Ito na po mga kababayan. Simula na po ang pabahay ni Kuya Raymond para kay Nanay Melinde. At ito na po, sinisimbol na po mga kabayan. Uh, purlins ang ginagamit para po ay mapabilis dahil mahirap po ang kahoy. Uh, maraming salamat po sa mga lahat ng sponsor ni Kuya Raymond. Maraming salamat. God bless, God bless you more. Ito po yung simento po mga kabayan, no? Ito yung iputing sa haligi po mga kabayan, poste. At ito po yung uh, plinsit at metal parings, purlins po mga kabayan. At ito po yung nyero ang gagamitin. Ayan po. At ito po yung kabilya. Ayan po, maraming salamat po sa sponsor ni Kuya Raymond, no, na mga kabayan na nag-share ng blessing. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Dahil may napagawa na si Nanay Melinde ng bahay. At ito po yung hardiflex po gamitin mga kabayan, no? Ang pangdingding. Maraming salamat po sa inyong lahat, no? God bless, God bless you more. New more blessing po po mga kabayan. Maraming salamat po sa sponsor ni Kuya Raymond at kay Kuya Raymond. Maraming salamat din po sa mga taong taga-suporta. Maraming salamat po.
One half lang.
Salamat po kay Ate Imelda Bayani, no? Maraming salamat po at sa lahat ng mga sponsor.
Tapos,
Maraming salamat.
One fourth na ano mo, one fourth ng plywood, amon nga hardiflex nila, one fourth.
Dito lang po mga kabayan na sinisimbol dahil dito po ang may kuryente kasi doon po sa may area na patayuan ng bahay ay wala pong kuryente mga kabayan.
Adto raw.
At ito sinisimbol po mga kabayan.
Ipa, ano, ipa, ko, ikaw kung padala ko karon.
At bukas at dadali na po mga kabayan, no?
Oo, sa salon eh, oo. Padala ko na lang para, oo, sa hapon.
Ito na po mga kabayan, no? Sinisimbol na po para po ay bukas bubuhatin na po mga kabayan. Uh, skeleton lang to gagawin mga kabayan at doon lalagyan na po yung bubong at saka dingding po mga kabayan. Kasi mahirap din yung ano, uh, walang kuryente doon kasi dito muna sinisimbol. Ayan po, wini-welding lang po mga kabayan. Ito na po mga kabayan, no? Nakatayo na po mga kababayan. Apat na poste, streamline to mga kababayan. Maganda to. Maganda tong design po mga kababayan. At yan po, naporma na po mga kababayan. At bubong na lang po kulang mga kababayan. Bukas ay malalagyan na to para po ay ilipat doon sa area po mga kababayan.
Ito na po mga kabayan, no? Nakatayo na po. Uh, buhatin na ito bukas para po ilagay sa area, para po ay lalagyan ng bubong at dingding po mga kabayan. Uh, maraming salamat. God bless, God bless sa lahat ng tumulong dito po sa bahay ni Nanay Melinde. God bless.